So, ayan, busy-busy na sila guys, ano. Ayan, dito naman sa table na to, oh, busy-busy dito sa mga ano, attendance. Sa mga attendance to guys, oh. Oh, attendance.
Dito lang po. Papuntahin nyo na lang po yung mga
Alright. Balikan natin to dito sila guys, so kasi busy-busy sila dito guys. Oh, ito na, oh, parating yung iba. Ayan, oh, nagsidatingan na guys. Oh. Oh, mayroon din pala dito Purok four.
Ako ngayon, hindi na ako member.
Ayan guys, Purok four. Oh, ang, napansin ko dito, ang ganda ng ng kutsara, oh, gold. Siguro mamahalin talaga ang mga ano, presyo niyan.
Maganda sir, pero mesa naman.
Ha?
Mesa naman, hiniram. Mesa po.
Ah, hiram lang ba? Magkano pong isa? Bibili tayo.
Eh, pamasahe daw.
Ayan guys. Dito naman ay attendance. Ayan, nag-attendance na sila guys.
Baka pwedeng kapulungan na natin.
Ayan. Ayan, ang gaganda ng, at- ng ano, upo ng ating mga officer, oh. Ayan guys, oh, ang Purok five, ang mga taga Purok five talaga mang naka ano na oh, naka sitting pretty na guys. Oh, di ba? Ang dami nilang ang dami nilang pagkain dito guys. Hi ate. Kaway-kaway naman ate sa vlog ate. Ngiti naman kayo sa ating vlog para maganda tingnan sa ano sa video. Purok seven, ito na ang taga Purok seven. Tingnan natin guys ang kanilang mga food. Ayan oh. Wow, ang sasarap guys oh. Oh, di ba? Hipon, adobong manok. Ano ano to? Ate. Hindi mo alam? Oh, ayan. Bakit naiwala yung ibang ano purok? Dapat dito.
Sama sa sunod-sunod sana.
Oh, dito kailangan dito na sa bungad para maganda tingnan. Wow, may nakita ko ditong inihaw guys. Oh, ayan na guys. Kay, kay Pangulong Juby. Ay, hindi pala. Wala pa. Oh, ayan. Oh, di ba guys? Oh. Na yung tent namin guys. Ayan, ina-assemble pa lang. Ito na yung mga officer ko. Ano?
Recto Jerusalem yan.
Ayun,
Purok ano? Anong purok?
Puro kwatro.
Ay, Purok four. Sinong Pangulo?
Kay Didi.
Ay, kay Pangulong Itak. Nasaan si Pangulong Itak?
Andun pa, pinuntahan ko, nagluluto pa. <laughs>
Ah. Ay, kukunan natin dito.
Ay.
Para masaya ang video, gusto ko yung ganyan na kumakain. Oh, di ba guys? Ayan oh, nagkakain na sila guys.
Quatro ay nandoon.
Oh, di ba?
Ay, may iba kayo ng pwesto. Dapat diyan nga kayo.
Wow, ang ganda ng bu ano nito yung bungad na bungad talaga. Ito na sila guys.
Nasaan ang biko? Ay, ito na guys. Ay, mga ano ko. Ito guys, ayan. Oh! Ayan guys. Na guys, oh. Ayan, nagsidating na yung iba guys. Oh, di ba? Mga daming tao na guys, oh. Okay.
D J Boom Boom Remix.
Yes, guys. Sarap ng ano nila, oh. Guys, oh, ang sarap ng pitsi-pitsi guys. Oh, sarap.
Dito lang tayo. Pangulo Larry, dito lang tayo sa tagiliran mag ano, magsalita.
Ah.
Tayo sa gitna, dito na tayo.
Oh, sige. Ay, si Nene, oh, busy-busy sa pag-decoration.
D J Boom Boom Remix.